Bro, labas na bro. Uy! Bato, samahan lang natin dito. Wala, kanina pa ko ano na.
Ghost Hunter 18.
Tabang! May tao ba dyan? Ha? Wala talagang senyalis kung may tao ba dito. Pero, yun o, may bagong ano, may bagong. Uy, naku! Ah. Bahala kayo dyan. May daan dito. Saan na kayo? Wala talaga tayong ano. Woo! Yun. Woo! May tao ba dyan? Walang sumasagot. Buti. Walang sumasaklap-saklap dito. Yun, kaibigan Rako. Kaibigan Rako, ano ba yung kaibigan Rako? Hoy, yan. Ha? Kaibigan. Kaibigan Eksor. Saan yung tao na sinasabi mo? Dalawa. Nandito na sa unahan? Sarado po ikaw? Ha? Sarado po ikaw. Ano ba yung pagkasabi na yun? Sarado po kayo? O sige, sige. Puntahan ko na. Ngayon na. Hindi lang sa bandang unahan. Yung ano. May tao daw dito. Baka may-ari ito. Sayang hindi ako nakapagdala ng itak. Napobya na kasi ako sa itak kasi.
Woo! Tao ba dyan? Ah. Sumasagot. Yun. Tao dito. May tao sa itaas. Ubos na yung t-shirt ko ah. Tara, tara. May tao sa bandang itaas. Gawin natin. Sana makatulong ito. Tao, tara. May tao talaga. May tao talaga sa bandang itaas oh. Pero isa lang yung nakita ko. Ano yung sinasabi ni kaibigang Iksor na dalawa? Yan. Ah. May tao nga. Yan, may tao. May tao dito. Dito. Dito tayo sa kubo. May tao sa bandang itaas. Parang kilala ko to ah. Matay. Madami cellphone mo eh. Madami cellphone. Bro! Bro! May tao ba dyan? Baka ito yung makatulong sa akin. Harap tayo. Uy! Wow! Sila Tokyo pala ito. Ito.
Bro, labas ka na bro. Uy! Bato, kasamahan lang natin ito. Dito. Wala, kanina pa ako ano, nakunir ako doon sa bandang itaas. Ito pa yung nadatnan ko. Ha? Ito ka pala? Sabi ni kaibigan Exor, may tao daw dito, dalawa. Kaya bumalik ako, galing ko sa kabilang bundok. Kaya muntik ka lang, pumutok yung itlog ko sa kakatakbo. Ito pa yung nadatnan ko. Akala ko may-ari.
May mga
Oh, nawala na. Kanina dyan, oh. Yan, dyan, ano. Yan ang naabutan ko. UFO. Ang swerte ko naman talaga. Yan pa yung pag-abot ko. May bro, mag-ingat ka dyan bro. Mang Kiting. Ingat, ingat. Ha? Ingat lang dyan bro, ingat lang dyan bro. Bumababa sila. Sige, sige. Sinabuyan na. Ano, Mang Kiting na ano. Mahiwagang tubig. Sinabuyan ni Mang Kiting na mahiwagang tubig. <coughs> Sige, sige. Maraming alien. Wala na bro, hindi makikita kasi dito. Nasa baba ko. Wala na. Ha? Takot sila sa mahiwagang tubig. Ingat, ingat, ingat kayo dyan, ingat kayo dyan! Ha? Ito, ito. Ha, bro. Dire, dire bro, Trico, Trico, okay. So, dito tayo. Ha? Yan o, tingnan niyo po. Grabe. Dalawa, oh, dalawa. At saka, parang papalapit sila sa location ni Dokyo. Yan, nawala. Nawala. Puntahan natin sila doon. Yan, ligtas tayo. Siguradong ligtas tayo kasi nandito yung kasama natin. Oh, pag dito doon tayo sa kabilang bundok, tayo lang mag-isa. Kaya pinauwi ako ni ano. Pinabalik ako ni kaibigan ano. Kaibigan Exo. Kasi makita yung pinakabigatin. Huwag tayo magkumpiyansa. Ha?
Grabe. Dito ako bro, baka may biglang dumadive-dive dito. Sino mga kantero? Tago muna kami dito. Napakarami nila. Dito sa gusto namin puntahan. May hinanap ko dyan bro. May hinanap ko dyan. Ha? Baka may ano. Yan talaga yung camera ko. Pero ano talaga, naka ano. Hindi makikita dito sa ano ko, sa location ko. Pero talaga sa itaas, hindi lang ano, hindi lang nakikita talaga ng ano natin. Yan. Grabe yung mga UFO. Dapa lang tayo. Kasi sumigaw na si Mang Kiting ng dapa. Ha? Sige, sige. Yan. Nawala na. Standby lang po yung camera natin dyan. Baka babalik. So, tama pala yung ano ni kaibigan ano. Kaibigan ang Iksor, no? Grabe yung babala niya kanina sa akin na posibleng mag-shutdown ang lahat, no? Kapag makontrol na at saka makapasok na po yung sinasabi nilang ano. Ano ba yun? Mali siguro yung pagkano ko, pero yun talaga yung sabi niya na ano lang ako ba sa AI at saka AI, ano ba yun? No? Kaya pasensya na po talaga kayo. Yan. Ha? Wala na? Sigurado ka? Ah, dito. Bro, saan kayo papunta bro? Saan kayo papunta? Ha?
Ngayon ako nakapunta dito.
Di, may ano kayo kanina? May napansin kayo kanina isang UFO din.
Oh, meron.
Nakakaiba yung boses.
Meron talaga.
Si ano yun? Si kaibigang Exor yun. Kasi siya yung nagsabi sa akin doon ako sa kabila. Yun ang narating ko na yun. Oh. Tapos sinabihan ako na ano, na
Kaya pala may ano dyan, may boses ng tao.
pauwiin daw ako. Yan, ako yun kanina. Eh, hindi niya ba narinig? Ano ko, eh, palagi ako na ano, sumisigaw. Kasi may ano din doon, UFO din doon na mahirapan ako doon kasi sobrang open. Tingnan mo yung kamera ko na ano. Yan. No?
Nagmods.
Parang napasukan na ano, tubig. Nagmold. Hindi ko kasi yan mabunot. Tingnan ko lang kung mabunot ba ito ni Dukyo ngayon. Palubat na itong ano natin.
Tayo na, tara.
Tayo na
Dandahan tayo. Bro, saan sila dumaan, bro? Saan ka papunta? Ingat dyan ha. Ang bagnot dyan.
tayo ko yung kumpiyansa dito.
Ha? Ayun dyan. Huwag dyan. Dito tayo. Paano tayo ng sitwasyon dito? Bit-bit ng tsinelas.
Ay, ano?
Kanina pa kayo dito, bro?
Huwag niyo makikita yung alien ngayon.
Bro, kanina pa kayo dito?
Papakita. Umaga pa kami dito.
Ha? Doon ako bandaw, sa kabilang bundok. Ano sa na nabasag lagi na?
Buak.
Tempered o
Pinpad.
sino? Yung ano ba yung sinasabi nyo na may ano, may speaker kaming dala. Wala yan lang. Ano yan? Magtutututot kasi yan kung i-off mo. Sana Sarge? Dito tayo. Grabe. Hinahangak-hangak ako palagi. Pa dito. Bigla na lang kasing ano ba? Lilitaw sila tapos yun. Parang hindi talaga. Dahil siguro ito sa mga kaibigan namin na sinubaybayan din kami palagi. Nakatutulong ba ito?
Ha?
Itong mga kaibigan natin.
Ah. Tutulong talaga bro.
Malay natin, no?
Malay natin. Kasi ganyan, ganito bro, yung kasi yung dati pa yun bro.
Oh.
Mayroon na talagang <coughs> sasakyan ng alien UFO.
Ah, UFO, UFO.
Kaya ano na, may ano ba?
Oh. Yung namataan lang, no?
Namataan lang ba kaya nila research.
Pero hindi naniwala yung iba, di ba?
O yung iba hindi naniwala.
Sa ano daw, bro, sa may nagkukumin sa US daw, bro, may nakikita talaga doon sila, bro. Sa US.
Kaya nga ano ba, nag-research sila para malaman nila kung totoo ba o hindi.
Oh. Oh.
Kaya
Saka na ano ko, bro, na pwede daw sila makipag-usap sa ano, sa isang tao, pero sa ano lang daw, sa panaginip ba, yung pasukin lang yung ano mo, isipan mo. At saka
siguro ganun din kasi mayroong mga kapangyarihan din sila.
oh, para bang doon lang ano,
Kaya yung
Pero sa atin, mano tayo, no, parang napili tayo kasi marinig natin yung ano natin, pero kinakailangan na parang binabasbasan lang tayo, di ba?
oo. Oh, basbasan tayo para maka ano tayo, para makaintindi tayo.
Oo. Maintindihan natin yung ano.
Kaya nga yung ano bro, yung mga ibang mga tao nag-research ng ano, hindi nila makikita dahil may kapangyarihan po talaga yung mga alien.
Oo. O hindi. Kaya nagsasabi yung iba ba na bakit daw hindi narinig ng mga kapitbahay? Siyempre, no? May ano yan.
Sa ano sa'yo lang po yung na, ano, nagpakita, hindi sa ibang tao.
Oo. So tama po yung sinasabi. Yung utak namin.
Oh, tama po yun.
Tama po yan, no?
At saka edited. So saka green screen. Kaya
So ano na lang yan, comment. Uy!
baka may ano dyan. Dito sa paligid.
May nakita si Dukyo. Pero nakita si Dukyo, naghahanda siya. Tingnan natin si Dukyo nandun, no? Naghahanda. Yan, humahangad-hangad. Yun, no? Na baka ano, may napansin siya, no? Tura-tura, oh, ano yan, tinignan niya sa bandang itaas. Uy! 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 Huh! Yun pala. Kaya pala naano ni Dukyo yung ano, yung sinabuyan niya ng mahiwagang tubig, yun pala. Papalapit na pala. Saan na ba yung mga kasamahan ko? Nagkahiwalay-hiwalay kami dito, ah. Tingnan natin kung may ano pa dyan. Babalik pa. Pero kami, ano kami dito. Mag-ingat lang pa rin, no? Kahit may mga kaibigan kami, protektado kami ng kaibigan namin. Pero mag-ingat pa rin kami, tingnan niyo po. Yan. Sa atin makikita kung may mag-dive-dive pa, di ba? Yun, lumabas na si Dukyo. Wala na kasi, secure na kasi, kaya lumabas na din kami. Yun pala, hindi namin maano, klaro kasi nasa malayo kami.
Kalabang alien yan.
Hindi yung mga kaibigan niyo. Ano yun? Sino yung kaibigan niyo? Si ano yun? Rako?
Rako.
Yung isa?
Yung kaibigan ni Mang Kiting si Dore.
Si ano? Yung ano din, yung kaibigan ko, si ano yun? Si Ixor. Akala ko babae, hindi pala, nagpanggap lang pala. Ala. Matay, impas na ni Ron. Yun, nagtiniil tayo kasi eh, agay, agay, kamatay.
Hindi na kasama natin. Okay. Ah, asa man taki ani ron? Oh my goodness naman to. Ah. Honey. Agay, agay. Oh. Ah. Ah. Kilala pala sila, no? Parang magkakilala sila ni yung mga kaibigan ng kasamahan ko. No? Para din po pinipili din kami nila, no? May kalisod mga kante, no? Kaya ganito kahirap talaga mag-explore sa bundok. Kaya sa lahat ng bashers dyan, ganito kami. Ganito kahirap talaga. Pwede malagay sa alanganin yung buhay mo. Kasi sa daan pa lang, pahirapan na. No? Kaya, oh, nako. Hoy! Hoy!